Noong nakaraan, nag-generate tayo ng uh, mga sinigang dishes sa tulong ni ChatGPT. Masarap naman yung mga kinalabasan nila. Maraming uh, kakaibang bagay. Marami akong natutunan and marami rin akong natuklasan sa sarili ko at pagdating sa sinigang, di ba?
Tama.
Pumunta pa nga tayo doon sa ano eh, Giant Sinigang Fountain.
Ay, oo. Kita mo?
Ang laki! Pre, eto na nga. Parang gusto kong ngat-ngatin yung okra. Anto, baka
Ito pala yung sinasabing maasim pala.
<laughs> Sabi sa'yo eh. Grabe! Ay, pahingi po! Par. Sarap pare. Hello po, hello. Tao po! Pasakay po! Ay! Ay! Tao po! Uwing-uwi na ako, pre. Baka di ako makasakay. Okay na po. Bakit, bakit ganito yung bus? Ano to? Monumento? Ito yung driver.
Ay, driver.
Ito yung konduktor. Asan po yung mani? Hindi, kasi sikat na sikat yung kanta kong Salamat dati. Oo. Ngayon, gagawa ko panibago para sa international audience. Thank you naman. No? Wish one oh seven five.
Yan!
Mga tao sa labas, mag-ingay! Mga inaanak ko sa labas, naririnig nyo ba ako? Gusto ko lang i-announce yung panglima kong album. Sana suportahan nyo. Uh, lalabas na to sa sa iMeme. Uh, ayaw ng Spotify eh, nung kanta ko eh. Maraming salamat sa suporta. Wala, wala po talaga tayong album. Joke lang po ah. Okay, thank you, thank you. Napakarami umalma para dahil ko na-meet dun eh. Dami nagagalit. Bakit daw sinigang lang?
Ay!
Bakit siniganggang lang ang nire-represent nyo? Paano naman ang Adobo Army, di ba?
Ay, oo nga.
O kaya nandito tayo ngayon, pare. Tapos nung nakaraan, gumawa rin tayo ng adobo with pineapple and Christmas ham. Kaya ngayon, gusto ko rin gumawa ng isa pang ChatGPT three ways ng isa pang Pinoy ulam. Tinanong ko ang internet at sinabi niya na adobo daw ang national dish ng Pilipinas.
Uy.
Medyo debatable yan, pero ako nag-agree ako dun sa bagay na yun kasi masarap ang adobo, di ba?
Tama.
Tsaka naniniwala ako na adobo ang nag, uh, nagsisignify sa pagiging multicultural ng Pilipinas, pare. Kasi uh, soy sauce, ano yan, pare? Uh, galing sa Chinese yan.
Oo.
Yung idea ng adobo, galing sa mga Espanyol yan. De- debatable yon, debatable yon. Tapos meron din tayong ano, mga local variations yan, di ba? Napakarami niyan. Tapos simple, napakadaling gawin at higit sa lahat, pare, hindi napapanis. Di ba?
Tama.
Yun yung, yun yung talaga pang swimming, pang baon, pang stock, pang lahat, pare.
Tama.
Kaya para mas safe, pare, tatanungin natin si paring ChatGPT. Hingi tayo ng tulong.
Teka, teka, boss. Uy, eh dati siniganggang uh, ano ka, ngayon parang iba na yata yung damit mo.
Oh. Ah, ito?
Oh, ano ba yan?
Hindi. Hindi, sige na nga. Kasi kailangan din ng representasyon ng lahat, pare.
Oh.
So medyo bumaling muna ako sa kabila. Sumali, sumali muna ako sa Adobo Army. Hindi po ako mataba, masikip lang po yung damit. Sarap kasi adobo, pare. Uh, wala namang masama, di ba? Na marami kang favorite. Ano naman, kung marami kang favorite, di ba?
Tama.
Walang, walang masama doon.
Tama.
There is nothing wrong with that, pare.
Oo, walang masama, pero mataba.
Ha?
Ah, walang masama, ah, tsaka okay lang.
Okay. Generate na tayo, pare. You are a content creator from the Philippines that primarily makes cooking videos.
Hmm.
Please give me a list of regions in the Philippines with their own take on adobo. Please also provide exact recipes. Provide twenty samples. Hmm, okay. Paminsan-minsan talaga may gantong uh, response si ChatGPT. Pansin nyo, meron sila dito mga options na panga. Pero panga ito, oh, panga ng alimango. So, kailangan pa rin natin gamitin dito yung ano natin, yung sarili nating kaalaman.
Sarili at.
Ano yan? Ang kinukuha mo lang talaga, inspirasyon. Ito interesting para sa akin to.
Hmm.
Sugba.
Huh?
Ang parents ko kasi ay Bisaya. At ang ibig sabihin ng sugba ay?
Ah, uh, yun ba yung sinuka?
Ano daw? Kapatid ko yan! Bisaya magulang namin. Ang sugba ay inihaw. Pag sinabi mo sinugba, inihaw. So ibig sabihin, inihaw na adobo. Sa akin ah, may binigay siya exact recipe dito kaso hindi naman talaga exact. Medyo, medyo broad yung recipe niya. So gagamitin ko na yung kaalaman ko bilang kusinero. So sugbang adobo. Ibig sabihin ba nun, titimplahan ko yung karne? Actually, teka. Nakalagay dito sa recipe, titimplahan mo yung karne ng timplang adobo, tapos iihaw mo. Eh para sa akin, adobo dapat medyo may sarsa. May sarsa, may sarsa dapat siya. Baka hindi na siya maglasang adobo, maglasa lang siyang inihaw. Ang gagawin ko, titimplahan ko yung uh, protina, kung anong protina man to, palagay ko manok. Manok ang gawin natin dito. Tapos, ihaw, timplahan natin ang adobo, ihawin natin, tapos i-braise pa natin. I-braise pa natin sa sabaw. Oh. Para mangyari, yung lasa ng ihaw, mapunta rin sa sabaw. Ang sarap sa kanin nun, di ba? O, meron na tayo isa. Eto, adobong dilaw. So, ano ba nagpapadilaw? Dalawa. Pwedeng atsuete, pwedeng...
Luya.
Oo, turmeric, luyang dilaw, 'di ba?
Hmm.
So, medyo simple yung recipe niya dito. So, sisimplihin, sisimplihan ko na lang din. Pero kukunin ko yung idea na pwede pala tayong gumawa ng adobo na iba ang kulay. Karaniwan kasi ang adobong alam natin ay brown.
Hmm.
Dahil meron ngang ito, eh, meron dyan eh, saan na ba yun? Toyo, 'di ba? May, may toyo. Tulad ng jowa mo.
Suka.
Suka, tulad ko. Kung merong adobong puti, dilawan lang natin yun. Lagyan lang natin ng pakulay, adobong dilaw na siya.
Tama.
Diba? So sige, gawin natin yon. Technically, ano to? Adobong, adobong puti na manok. Manok na naman. Manok na naman to. Pero lalagyan lang natin ng turmeric para dumilaw. Ngayon, ang turmeric, kumpara mo sa atsuete, mas malasa ang turmeric. Mas may lasang luya siya. Ang atsuete kasi medyo, meron, hindi hindi totally zero ang flavor ng atsuete, pero mas recognizable lang ang flavor ng turmeric kaysa sa atsuete. Diba? Last, oy di eto. Kasi pumili tayo ng brown.
Oo.
Pumili tayo ng dilaw. Pili naman tayo ng puti. Nakalagay dito, adobong Bicol. Okay. Bilang uh, taga Maynila, pag sinabi sa akin Bicol, ang unang pumapasok sa akin, gata, sili, Bicol Express. Yan ang unang pumapasok sa akin.
Tama.
At ang Bicol Express, ang kulay niyan, either puti o pink. Nagiging pink kasi yan dahil doon sa alamang na ginagamit.
May ganon, may ganon siya. Pero mas prefer ko yung puti kasi parang mas creamy siya. Yung adobong puti na alam natin, puti lang siya because of the lack of soy sauce. Pero eto, gagawin nating adobong puti with the addition of coconut milk. 'Di ba? Parang ganon siya. So, iisipin mo, parang gagana naman siya. At ang uh, maganda pa dito, iba-iba yung kulay niya. So kapag hinain mo yung adobo na yan, yung tatlong adobo na yan, hinain mo sa lamesa, ay talagang mata pa lang, busog na. So, gagawa nga tayo ngayon ng adobo three ways. At syempre, mas pasasarapin natin yan gamit ang Knorr Chicken Cubes, pare. Ito yung doble pack. Sa sampung piso, may dalawang piraso ka na, pare. O so, paano? Simulan na ba natin to?
O tara.
O di tara. Bago ako magsimula, gusto ko lang sabihin na noong October thirty-one, pumunta nga kami dun sa, sa may M O A area. May malaking-malaking sinigang nga. Eh, hindi magpapatalo ang Adobo Army. Jerome, lagay nga ng picture dito. Malupit na sinigang na yon. Nakikita niyo yan? Hindi naman ganyan kalaki yung gagawin natin, pre. Isang buong fountain yan eh.
Ah.
Pero nakikita niyo to? Oh, malaki-laki rin naman yung gagawin natin, pre, di ba?
Uy!
Ano to? Ninong Ry twenty twenty. Yung pambarangay yung niluluto, di ba? Oh, ganon. So sige, simulan na natin to, pare. Nga pala, ah, maraming niluluto ko dito, pero syempre pwede naman konti-konti, di ba? Okay, hindi na natin to. Unahin na natin yung ano, adobong puti, kasi hindi ko ata nabanggit kanina, pero eto ay baboy, pare. So etong baboy nga natin ay eto yung adobong Bicol natin na inspired sa Bicol Express, pare. Kaya baboy ang gagamitin natin dito kasi ang Bicol Express, nakakita na ba ako ng Bicol Express na manok? Parang hindi pa naman. At siguro naman, kung hindi mo ipopost sa internet, lulutuin mo lang pangkain nyo, wala naman siguro problema doon, di ba?
Wala.
So basically parang ano to?
Ano?
Adobo sa gata na maanghang. At si George napapatulala na po kasi narinig niya yung salitang maanghang. Mantika, pare. Dito sa pagkakataon to, huwag muna chicken oil. Normal na mantika muna.
Eh di ba inaknak pa rin tayo niyan?
Nak, nak, anong na?
Ay!
Adobo!
Adobo?
Adobo! Bawang. Pare, ang dami natin bawang dito. Unahin na natin yan. Don't be shy with your garlic. Oh. Oy, knock-knock agad!
Ay!
Oh, who's there?
Who's there? Adobo!
Adobo who?
Adobo!
Eh, your adobo goldie! See, you're so cute and full of charm.
Okay, okay.
O, knock-knock na din.
Oy!
Ay!
Isa.
Ang yabang!
Who's there? Adobo.
Adobo!
Adobo! Adobo kasi ko.
Eh, ang galing na na. Ah, gusto ko yan.
Galing yan ha!
O ngayon, nagisa na natin yung bawang natin. Lumabas na ang aroma niya. At may nakita ko nangingisay na manananggal doon. Pwede na natin ilagay, eh, bawang eh, ang lakas eh, di ba? Pwede na natin ilagay yung baboy natin. Limang kilong liempo yan, pare. Oo.
Grabe, dami baboy.
Ba't hindi ka dito nakatutok?
Ay.
Dahil limang kilo yung nilagay natin dyan, medyo magtutubig ng kaunti yan. Ah, habang nagtutubig yan, para mas magtubig pa, lagyan natin ng patis. Actually, isa pang kinoconsider ko dito kanina, baka pwede maglagay tayo ng ano. Teka, baka meron tayo dyan. Bagoong isda. Kung meron lang ha, kung meron lang. Kasi technically, pre, ang patis ay sinalang ginamos. Mas paano ba? Strong ang lasa ng ano, ng ginamos kasi may fish, may fish bits pa doon. Ayan, yan, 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 yan. Pwede to. Again, patis nga sana ilalagay ko, pero eto na lang, ginamos. Yun. Sarap sa kanin ito, par. Igisa nyo pero ano ah, uh, wag, again, wag nyo masyadong bigyan ng matinding browning.
Ito, knock-knock oh.
Oh!
Oy! Bago yan, oh. Sige, oh.
Sir!
Oh, who's there?
Adobo.
Adobo
Adobo!
Don't you need me like I need you now? Sleep tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do, just meet me at the
Adobo, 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 adobo. Ah, ah, ah. Okay yun, ha? Okay yun. Okay yun. Okay, medyo nagisa na natin. So, lagyan na natin ng suka, pare. Yan. Ang suka, ito, ito yung medyo tricky talaga sa, sa adobo eh. Pagka kulang ka sa una, ang hirap na maghabol sa, sa dulo niyan, 'di ba? Wala, galingan nyo na lang talaga. Tapos yung mga nagsasabi na ano, bawal daw haluin yung ano, suka sa pagkakalagay lang sa adobo pag hindi pa kumukulo. Meron akong nabasang teorya dyan, hindi ko talaga sure, pero ako, Uh, hindi ko sinasabing hindi totoo yun. Kung sa kanila ay totoo yun, eh di sige, wala namang problema. Pero sa akin, hindi eh. Parang wala namang pagbabago eh, di ba? Ang sabi sa kakwentuhan ko dati, depende daw sa klase ng suka. May unpasteurized tsaka pasteurized sa suka. Yung unpasteurized daw yung bawal haluin. Hindi ko alam. Gusto ko actually research ang bagay na yan. Next pare, meron tayong gata dito. Yan, o, adobong puti na agad pare. Tapos tubig, para lang matakpan yung karne. Tapos, dahon ng laurel. Yan dyan. Pamintang uh, medyo buo, medyo durog. Mas konti pang dagdag na ginamos. Tapos syempre, lalagyan natin yan ito, pare. Knorr pork cubes. Yung doble pack, iyan. Sa sampung piso, ilan to?
Hala! Dalawa.
Ang galing. Ang galing, galing. Marunong, di ba? Kung gusto nyo maglagay ng chicken dyan, wala namang problema. Ngayon, kapag ito ay naluto, uh, mawawala ng kulay yung gata. Kaya, oo, ganun talaga yun kasi nagmamantika yan.
Hala!
Kaya magdadagdag pa tayo ng gata sa huli niyan. Tapos isang kulo na lang, okay na siya. So ngayon, kailangan na lang natin palambutin yan, pare. So doon na tayo, habang pinapalambutan yan, doon tayo sa ating susunod at yun ay ang ating adobong dilaw, pare. Kaya bago tayo magsimula, ah, wala si George, di ba? Gusto niyo ba medyo maanghang yung ano natin?
Oh, sige, oh. Ba- makabawi man lang.
Oo. Kung gusto yung medyo mas matindi yung anghang ng konti, pasok sa laman, ilagay niyo na to dun sa ano nyo, adobo, adobong puti. Oh. Yung adobong Bicol, pare. Yun. Kasi pwede naman tumamaya, parang sahog lang siya. Ngayon, okay na tayo dyan. Doon na tayo sa ating adobo sa dilaw. Adobong dilaw, yellow adobo, pare. So, ang kapadilaw dyan ay eto nga. Sabi ko nga, uh, turmeric, yan. Pwede rin naman to. Turmeric din naman to, pare. Kung makakuha kayo ng fresh, fresh ang gamitin nyo. Pero, Amidi, pakita mo nga ang iyong kamay.
Uy!
Ganyan po talaga yan. Medyo, ano talaga, uh, talagang hahawa po sa kamay niyo yan. Oo. Pero wala namang problema doon, di ba? Gawin natin dito, pipiin lang natin ng konti. Tatalsik po sa dami. Ayokong mamantsahan to. Ayokong mamantsahan. Ganyan na lang. Ay, eh, sayang to eh. Yeah. Okay, hatuin na natin to. Dito, dahil eto nga ay uh, pula, sorry, dilaw, uh, within the spectrum, talagay tayo dito, pare, chicken oil. Pero kung wala kayo niyan, pwede kayo mag-atsuete oil, wala rin naman problema doon. Pero enough na actually yung kulay nito. Pero kung meron lang kayo, di ba, chicken oil ang ilagay natin dyan. Bawang, damihan natin. Luyang dilaw, pare. Kaya na natin yan. Ngayon, lagyan natin ito, turmeric. Uy, ano, consider na superfood ang luyang dilaw. Oh, pre, may lipad dyan. Pwede natin ilagay ang ating manok. Parang chicken curry nga. Nilagay ko dito ay quarter leg na putol sa gitna.
Yun. Dami nating ulam, pre.
Guwi ako, sir, ha?
Ha? Pwede ba yun? Pinayagan mo ba mag-uwi to?
Pwede daw po eh, nakasulat po.
Pinayagan mo mag-uwi? Ay, depende sa akin.
Ay!
Sabi ko, tanongin ko eh. Tanongin, tanongin yung papa mo.
Ha? Di ba? Ang ganda ng kulay. Tapos, ako pati isang gagamitin ko din na pampaalat. Ayan. Tapos eto, walang problema mag-brown to ng konti kasi mananaig naman dyan ay sa kabutihan at saka yung kulay dilaw. Oo. Tsaka ano pre, pagka manok, medyo kailangan mo talaga igisa ng, ng, uh, ng matindi. Nakatikim na ba kayo ng adobo, ng tinolang tamad? Sa adobo medyo acceptable pa ng konti eh. Kasi may bawang naman tsaka suka eh. Pero kapag ano, tinolang tamad, oo, medyo hindi siya okay. Tubig. Ito hindi sing dami ng tubig tulad nung sa pork kanina. Kasi ito ay mabilis lang ang maluto, di ba? Kasi manok lang naman yan. Suka. Tapos ako ah, pag naglalagay ako ng uh, suka sa adobong manok, mas konti. Kasi mas shorter yung cooking time niya. So mas less yung chance uh, mag-evaporate yung uh, maluto, yung suka na nilalagay natin. Dahon ng laurel. Parang nahihilam ako. O naaalala ko ba ng pinakawalan ni Ashi Butter, pre?
Goodbye, Butterfree.
Paminta. Yan, medyo marami paminta ha. Tapos syempre para mas masarap pare, Knorr chicken cubes yung doble pack pare. Ayan, para mas meaty ang ating adobo pare. Ilagay nyo lang doon sa sabaw para ma-dissolve siya na maayos. Ito ano ah, hindi ko to pagsasabawin kasi uh, wala siyang element na magpapalapot sa kanya. Pwede nyo sigurong cornstarch yan, pero wag na. Alam mo yun, hayaan nyo na lang na ano siya, na lumagkit sa collagen. Puro hita naman yan pre, ma-collagen yan eh, di ba? Tsaka yung medyo mamantikang adobo, ang sarap nun. O yan. So okay na to. Uh, tatakpan na lang natin yan. Pakukuluan and isi-simmer. Tansya ko eto mga ano, twenty to thirty minutes, luto na yan. Oo. Pero eto talagang pork natin medyo matagal. Siguro around forty-five minutes to one hour yan, di ba? So doon tayo sa pangatlo natin pare, chicken din. Yung huli nga natin pare ay yung sugba. Actually no, yung idea nitong sinugbang adobo, aminin ko wala pa akong masyadong natitikman na ganito. Magsabi ka nga bin ng ano, pagkain na inihaw mo na bago lutuin sa iba.
Sisig, dinakdakan.
Yun, si, actually sisig at dinakdakan, yun yung nasa isip ko. So, meron kasi silang lasang ihaw na alam natin na masarap kapag kumalat sa ibang elemento. Yun yun eh, yun yung idea nun eh. Pero sa adobo, parang hindi pa ako nakatikim nung bagay na yun. So, eto na siguro pagkakataon, di ba? So, meron tayo ditong hita, boneless po siya. Mamaya ko napapakita kasi ayoko muna hawakan yung manok eh. Mamaya na kapag nilalamutan ko na. Toyo, bababara natin to ng ano, mga adobo. Paminta, suka, bawang. Mahilig kasi ako sa adobong matamis. Etong dalawang to, parang hindi bagay lagyan ng tamis. Feeling ko ito lang yung bagay lagyan ng tamis eh. Ito tal, iihaw din naman natin. Ba nag-iihaw tayo, may tamis naman talaga kadalasan, di ba? Di ba?
Tama!
So, lagyan natin to. Yung damit ko, baka matalsikan. So ngayon, syempre, tulad ng kahit anong binababad, mas masarap yan kapag uh, mas matagal, di ba?
Tama.
Sa pagkakataong to, siguro kahit thirty minutes lang, pwede na siguro, wala nang problema doon. Kasi i-braise pa naman natin to eh, di ba? Ito nga pala yung hita. Kasi hindi ko mapakita kanina, pero yan siya. Boneless hita siya na meron pang tuhod. At yes, may tuhod po ang manok, pare. Ayan. So babad lang muna natin ng thirty minutes yan, tapos ihaw na natin yan, pare. Andre, ang ating manok. Okay, thank you. Hindi natin kailangang maluto to ng lutong-luto sa ihawan ha. Gusto lang natin siyang uh, magka-grill marks. Magkaroon ng lasang ihaw, pare.
Oh. So yun, ihaw muna natin to. Tapos pakita ko sa inyo pag binaliktad. Pare, ang ganda ng manok natin.
Ah, saan?
Ito oh, tara mo.
Ay, oo nga, di makita.
Ang ganda, di ba? Ang ganda ng manok natin, oo. Ang linaw, di ba? Talagang pag nakita niyo yung manok, kung makikita niyo, eh ang ganda talaga. <laughs> Wala kaming mapakita kasi mausok at magagalit na naman yung technician ng aircon namin. Ihawin lang muna namin lahat at tapos kita-kita tayo mamaya pag nakababa na kami ng Maynila, pre. Kasalukuyan kami nasa Baguio eh. O, tayo na, balik na sa Maynila, pare. At ito na ang ating inihaw na sinugba na manok, diba? Ngayon, etong adobong manok natin na dilaw, pare, okay na yan. Kung mapapansin nyo, yung sabaw niyan, may lapot ng konti, pero hindi talaga ano, hindi talaga malapot. Kung gusto nyo lagyan ng cornstarch, nasa sa inyo na yan. Wala namang problema doon, lapot lang naman yon. Pero ito lang sasabihin ko, ha. Ano pinagkaiba ng malabnaw na sabaw sa malapot na sabaw? Ang malapot na sabaw ay mas nalalasahan mo. Mas strong ang lasa niya kasi mas matagal siya nagsistay sa dila. Kasi viscous siya, malapot siya. Mas nagko-coat siya ng dila mo. Hindi katulad ng sabaw na dadaan lang talaga yan kasi malabnaw yan, di ba? So, iti-take into consideration nyo yun kapag nagpapalapot kayo ng mga bagay-bagay. Pero ako, kung gusto nyo lagyan ng cornstarch yan, walang problema yan. Pero ito ay technically, experiment pa lang naman eh. Kasi may kinuha lang tayong idea doon. Tapos sineg, parang binibigyan buhay lang natin. So ako sa ngayon, okay na muna sa akin to, pare. Ngayon, ito naman ano natin, adobong Bicol. Pre, mukhang, mukhang ano, Bicol Express na malalaki yung hiwa, di ba? Tsaka malapot na yung ano niya, sarsa niya. Pero ano pa, konting lambot pa yung baboy natin. Okay na, okay na halos talaga lahat. Ito na lang, i-adobo na lang natin. So, tulad nga sinabi ko, adobohin natin to. So, basic procedure adobo, di ba? Mantika. Nagdagdag ako ng uh, mantika, yan. Kasi, yung mga mantika nito, kaya nakita nyo umuusok yung ihaw kanina. Kasi yung mantika niya, tumutulo na sa ihawan. Tapos, uh, umuusok. So, medyo hindi na masyado mamantika to. Kaya nagdagdag ako. Masarap sa adobong mamantika, di ba? Bawang, pare. Yan. Knock, knock.
Oh! Master!
Adobo. Adobo! I don't wanna close my eyes. I don't wanna fall asleep 'cause I miss you, babe. Ganda-ganda nun. Ganda-ganda nun. Aerosmith. Kaya, kaya gusto ko na tanggalin itong knock-knock segment eh. Ganda-ganda nun knock-knock ko, di nyo na-appreciate. Sinasadya nyo. Sinasadya nyo. Tapos pag uwi nyo sa kwarto, pag uwi sa bahay, nakahiga kayo. <laughs> Nakakatawa yung knock-knock ni Kuya. Doon nyo ilalabas yung tawa nyo. Medyo brown na. Uh, hindi natin mabibrace ng matagal to kasi luto na yan. Baka mag-post Malone yan, mag-fall apart yan. Ayaw natin nun masyado. Oh.
Oh!
Bago yun. Hindi na pala bago yun. So, yung suka, lalagay natin dito sa mantika. Hindi ko alam ha, kung legit na technique to. Pero kasi wala pa ibang liquid para makapag-hinder nung evaporation niya. So, maaari, di ba? Tapos, eto yung pinagbabara natin. Sayang yan. Ang daming bawang yan. O, tira mo. Kaya natin dyan. Toyo, dahon ng laurel, paminta, marami ha. Tapos, dito na rin, may lasa pa to eh. Tubig.
Yan. Tapos ilagay na natin ire. Uy. Tingnan natin kung tama na yung sarsa natin. Kasi oo, hilaw pa to, pero mas mabilis na itong maluluto kaysa sa normal na, na hilaw na manok, di ba? Magkakataon na to para makapagmatamis na adobo ko ngayon. Brown sugar. At syempre, ang lalong magpapasarap dyan, pare, Knorr Chicken Cubes, doble pack. Ilan laman ng doble pack?
Dalawa.
Magkano ito?
Sampung piso.
Pag apat ang binili ko, magkano to?
Be.
Yan, hatiin sa apat. Pakuloy lang natin na uh, saglit to. Tapos, uh, basically, luto na. Tapos kakain na tayo. Di ba? Di ba?
Yes, sir.
Yung. So, eto, pare, palalaputan ko to. Yan. So, adobong Bicol natin, okay na rin, pre, ayun, nag-reduce na siya. Pero sabi ko nga kanina, lalagyan pa natin to ng gata sa huli para mas angat yung creaminess niya, di ba? Yan, so lagyan natin. Ay, cornstarch pala yung nailagay ko. Hala. Hala, cornstarch pala yung nailagay ko. Nalito, lalapot yan, pre. Hindi, okay lang, okay lang. Malapot na adobo. Wala naman sigurong problema doon, di ba? Tingnan mo naman, di ba? Gata, pare. Para lumabas yung pagka-creamy niya. Okay na lahat ng adobo natin, pare. Plating na tayo. Nagpapahanap sana ako ng mas malaking kawali pa, pang-plating. Di ba kasi Filipino food tong gagawin natin. Tsaka gusto ko ang tapatan, giant sinigang, pre. Yung napuntahan nga natin sa M O A no thirty-one, di ba? So eto na yung nakita namin. Pero ang dami niyan, pre, di ba? Oh. Kaya pa ba? Kaya pa ba natin pagkasyahin? Yan ang tanong ni Ryan sa kanyang sarili.
Di na, akin na lang yung iba.
Ha? Okay na yan, pre. Di na kasya. Pero mukha naman peste, mukha naman giant, di ba? Tapos sabaw. Uh. Eh, ang daming bawang, pre, oh. Teka lang, may garnish pa yan. Teka natin ang dahon yan. <laughs> Dahon ng laurel. Konting, konting garnish laang. Ito na ang ating adobong sugba, pare. Sugba adobo, di ba? Na pinasarap natin lalo gamit ang Knorr Chicken Cubes. Doble pack, pare. Ilang piraso to?
Dalawa!
Magkano?
Sampu!
Akala ko, hindi nyo alam eh, di ba? Yung adobong dilaw natin, dilaw na dilaw talaga, oh. Pero mukha talaga siyang chicken curry, no?
Mm.
Eh, tsaka ano, striking. Yan, like sabi mo, nagluto ko, ano, patla ko, adobo three ways. Tapos ganyan. Ha, adobo ba yan? Isa ka bang hangal? Ay, tikman mo. Sauce, pare. Ay, dagdagan pa natin. Tapos garnish. Oh. Ayan, pare, at eto na ang ating adobong dilaw na mas lalong pinasarap gamit ang...
Knorr Chicken Cubes, doble pack, sampung piso, dalawang cubes na, twenty, apat.
<laughs> Ang sarap ng ating adobo, pare. Ang ganda nito. Proud ako dito. Ay, mukha siya masarap. O, draw tayo sa last natin, pare. Oh, pare, oh. Ang lapot niyan. May cornstarch. <laughs> Pero wala namang problema doon. May problema doon?
Wala!
Pagka ganyan ang kalalabasan, pero wala talagang problema. Oh.
Knock knock.
Ay!
Ay, grabe!
Sige, who's there?
Who's there?
Adobo!
Adobo who?
And you were my baby. It started when we were younger, you were mine.
Adobo!
Ang ganda!
Tapos yung sa akin, di kayo natuwa?
Wala, wag.
Spring onions lang ulit. Eh, teka lang! Baka lang magulat yung iba eh.
Ah, spicy.
Ano na, maanghang siya eh. So, lagyan natin ng indikasyon.
Ah.
Pare, di ba? Ayan, pare. At eto na nga ang ating ChatGPT Adobo three Ways na mas pinasarap gamit ang...
Knorr Chicken Cubes doble pack! Dalawa na, sampung piso lang.
Paano kung gusto ko sampu? Magkano yun?
Oy, one hundred!
Ah, one hundred. Ang galing mo doon, oh, di ba?
Oh, one hundred! Oh,
Para meeting-meeting ang ating adobo, di ba? So, ano pa kailangan natin gawin? Tikman na natin yan. Pero bago yan, Jerome, somo ka muna. Konti lang. The perfect bite. Mm, yung ihaw nandun. Inihaw mo eh. Yung adobo andun.
Ay!
So, nasa gitna talaga siya.
Grabe.
Visually, kita mo talagang inihaw siya, par. Diba? Kita mo. Pero dahil nga, minarinate natin, although konti lang, pero binraise pa rin naman natin ng konti, pumasok pa rin. Alam naman natin, pre, na kapag adobo, ano eh, madali pumasok yung lasa. Hindi ko alam kung dahil ba sa acid yan. Hindi ko talaga sure. Hindi ko talaga sure. Unless adobong mabilisan lang yung niluto yun, pasok talaga sa loob ang lasa, diba? Tsaka sobrang meaty, pre. Dahil yun sa...
Knorr Chicken Cubes doble pack!
Ka Kala ko hindi nyo alam eh. Knorr Chicken Cubes, doble pack pare. sampung piso lang, dalawa na. Kung gusto mo ng apat, twenty. Kung gusto mo ng <laughs> anim, thirty. Niyabang ko lang na magaling ako sa math. Mm. Halika nga dito bago mag-init ulo ko sa'yo. Before my head gets hot for you, come over her. Parang nga siyang barbecue, oh. Ooh.
Ang sarap.
Mm, di ba? Tapos yung sauce niya, manamis-namis kasi nga biniblur nito yung linya sa pagitan ng uh, barbecue or inihaw tsaka adobo. Sarap.
Adobo, adobo.
Oo na, nakakatawa na. Yung akin na, hindi. Teka lang. Wala ka pa, ha?
Knock, knock.
Oy!
Who's there?
Ako na lang ba? Hindi pumapasa?
Ikaw na lang, oo. Eh, si Andre, may ano pa yan, may pas pa yan eh.
Si Andre. May pass pa to.
Oo, who's there?
Adobo!
Adobo ho!
Adobo!
The sun will come out, adobo, but your bottom dollar down. Adobo, adobo, I love you. Uy, <laughs> dati yan, pre.
Yes, tinatanggap kita sa Sinigang at Adobo Army.
Adobo.
Oo. Congratulations, Mister Reynera. Wala, palakpak naman tayo dyan. Palakpak.
Hindi, par, legit. Bukod sa knock-knock ni Alvin na medyo corny, eto masarap to. Adobong dilaw, pare. Itsura-itsura pa lang, magkaibang magkaiba na, pare.
Mm.
And uh, sa totoo lang, ka, kunyari pumunta ka sa bahay ng kaklase mo. Alvin, nagluto yung nanay ko ng adobo.
Oh.
Anong una mo magiging reaction? Kunyari, hindi ako nakatingin.
Oh.
Ano una mo magiging reaction? May problema ba sa toyo nyo? <laughs> So, kuha tayo ng Thai. Yun, oo, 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 yun. The perfect yellow adobo bite. Hmm. Hmm, share tayo kanin. Okay, aamin ako. May dahilan kung bakit ako naglagay ng fresh na turmeric at turmeric powder. Ang dahilan nun ay, sa totoo lang, mahina ang lasa ng turmeric. Sa loob-loob ko, deep inside of me, na baka pag pinaghalo natin yung fresh, tsaka yung powder, may makuha akong lasa. Pero honestly, andun siya eh. Alam mo, pumikit ako pre. Lasang adobo. Pero yung turmeric, naramdaman ko siya nung may nakagat akong hibla. Kung tinatanong mo ba kung eto ba ay masarap na adobo? Oo! Mukha ba siyang ibang adobo? Aba, oo naman, di ba? Hmm, sino matapang dyan? Alvin, liga dito.
Ako, matapang ako.
Matapang ka ba?
Opo.
Alvin, tawagin mo si Ian.
Ian, tawag ka ni Ryan.
<laughs> Sabihin mo the perfect bite.
The perfect bite! Mm.
Uy, ang aagaw. Uy, sir, tikim shot po. Hindi dinner shot.
Oo, Bibo.
Sir.
Out. Isa pa, isa pa yan!
Mm.
Iisa pa!
Alam mo, pwede ka mag-vlog talaga.
Ay, sir, pwede pala yun.
Mm. Nanahiya ka pa, nagtira ka pa.
So siguro wala na akong kailangan sabihin kung masarap ba to o hindi. Para ako'y nahiya eh. Para ako'y nahiya eh, di ba? Para ako nagpautang tapos maningil ako, nahihiya na ako. Masarap siya. Lasa siyang adobo, pero more on visually yung ano niya, yung trick niya sa'yo. Okay to, panalo to at magugustuhan to ng lola mo, pare. O so dun tayo sa last natin, yung ating pork, pare. Adobo Bicol, pare, na to be perfectly honest, ngayon nagmukha na siyang ano, Bicol Express.
Mm.
Oh.
Diba? Ayan, no? Parang Bicol Express siya na mas malalaki yung hiwa, pare, na chunky, na hindi chop. Tapos, yung sili, nalusaw na. Oh.
Uy!
Oy, bakit?
Wala, parang sarap-sarap eh.
Ah, okay. Kala ko sasapakin na kita. The perfect bite, diba? Mm. Mm. Okay. Lasa siyang adobo na matagal niluto. Well, technically, matagal natin niluto niyan, di ba? Siguro may ano yan.
Oh.
Dalawa, dalawang oras mahigit nakasalang yan, di ba? Kaya malambot yung karne natin. Ngayon, nandun yung suka. Actually, sabihin ko lang, sabi ni Amity kanina, Kuya Ray, medyo matapang yung suka. Sabi mo kanina yon, di ba? Oo, medyo maasim. Sabi ko sa kanya, baka kasi iniisip mo Bicol Express yan. Hindi Bicol Express yan, adobo yan. Ngayon, tinitikman ko, hindi naman siya masyado. Ngayon, halika dito, pre.
Okay, okay.
Oh. Tinikman mo kanina, nung sinabi mong maasim, nung hindi pa nalalagyan ng ano, ng uh, huling gata.
Mm. Mm.
Di ba? Ngayon, ano masasabi mo?
Sakto.
Sakto siya. Okay.
Ang sarap sa kanin, ah.
Masarap sa kanin. Dahil sa gata yun, pre.
Mm.
Ang gata na niluto, masarap sa kanin talaga yon.
Mm.
Ang daing bawang. Tapos, masasabi, pag nakapikit ka, ayan, nakapikit ka.
Mm.
Masasabi mo bang adobo siya?
Oo.
Yun. Yan sinasabi ko. Dito kasi yung asim. Pero, sa totoo lang, pag inalis mo yung asim niyan, lasa na siyang Bicol Express.
Ang sarap. Oo.
Diba? Ang isang elemento na nawawala dito para maging Bicol Express talaga siya ay yung alamang. Kailangan siya.
Ah, tama.
Kailangan siya. Oo. So ngayon, buti na lang, hindi tayo naglagay ng alamang. Kasi nandun na siya sa pagiging Bicol Express na maasim. Pero kung papalitan nyo nga ng say ginamos lang or patis, hindi. Lasa siyang adobo, pare. And syempre, mm, sobrang meaty at malinamnam dahil sa Knorr Chicken Cubes Doble Pack, pare. Ang ginamit natin dito ay pork. Kapag gusto ko ng labing-anim na chicken cubes, Alvin, magkano gagastusin ko?
Sabi nga, Ochenta.
Labing-anim. Ah, tama, tama, tama.
Ochenta.
Magiging proud ang Adobo Army dito sa mga niluto nating adobo. Kaya mga inaanak, itry nyo itong mga niluto nating adobo ni ChatGPT three ways, pare. Naginamitan natin ng Knorr Chicken Cubes Doble Pack. Meron chicken, meron pork. At kung kailangan ko ng walo, magkano ang gagastusin ko?
forty.
<laughs> Para lang patunayan na murang-mura talaga at talagang mas magagawang meaty ang mga dishes nyo gamit ang Knorr Chicken Cubes at Knorr Pork Cubes na rin, pare. Napakadadali at masarap ihanda ngayong magpapasko, pare. Tanungin nyo na ulit si ChatGPT or ako kung ano pa ang mga adobong pwede gawin, pero wag na wag nyo kakalimutan gamitan ng Knorr Chicken Cubes at Knorr Pork Cubes, pare. Uulitin ko lang, doble pack, sampung piso, dalawang piraso, pare. Pag kailangan ko ng sampu.
fifty.
<laughs> So mga inaanak, kung meron pa kayo naiisip na i-konsulta natin kay ChatGPT na mga potahe, i-comment nyo lang sa baba kasi gagawin ko yan. Kasi pre, medyo mas uh, lumalawak nga isipan natin kapag kumukonsulta tayo sa iba. Hindi naman natin sila kailangan sundin ng diretso-diretso. Kailangan mo lang makakuha ng inspirasyon, pare. Tulad ng ginawa natin ngayon. Maraming maraming salamat mga inaanak sa panonood. Sana nag-enjoy kayo. At kung gusto nyo pa makakita ng magandang video, ayan, click nyo lang. I love you all. Ano nagustuhan mo dito?
Hindi mo naman ako pinatikim.
Ooh.
Oh, tatampo.
Uy!
Nagtitiwala ako sa tatlong tornilyo, Alvin. <laughs>